May ubo po ba ang inyong mga anak? Hello, mga mommies! Pag-usapan natin ang pinakadelikadong ubo na kailangan niyong i-monitor sa inyong mga baby. Pag naka-experience po kayo ng ganitong klaseng ubo kagaya nito sa ating video, nakapansin kayo ng ganyang klaseng ubo, naku mommy, delikado po yan. Ang tawag ng ubo niyan ay pertussis. Ang pertussis or tinatawag nating whooping cough ay lubhang nakakahawang impeksyon sa hatid ng bakterya na Bordetella pertussis. Lahat ng edad ay madaling kapitan ng pertussis, ngunit higit sa mapanganib ay ang bata at ang sanggol. Ano-ano ang mga sintomas ng pertussis? Ito ay merong sipon, ubo at lagnat, at ito ay maaring tumagal sa loob na isang linggo hanggang 2 linggo. At ito din ay sunod-sunod na walang humpay na pag-ubo na may whooping sound. Kung nakikita nyo po sa video earlier, yun po yung sound ng ubo ng bata. Meron din pong ubo at maaring masundan ng pagsusuka. Ano kaya ang sanhi nito? Bakit nakakahawa itong ubo? Ito po ay nang dahil sa respiratory droplets. Ito mula sa pag-ubo o pagbahing ng taong may impeksyon. Kaya po mga mommies, pag-ingatan natin mga baby, especially po sa exposed na may ubo sa ating mga adult o even yung sa mga kapaligiran ng mga bata. Naka-experience tayo na ganitong cases, huwag na po nating patatagalin, mga mommy. Kailangan po ma-emergency na po ito para mapagamot po ang inyong mga baby. Kaya sa ating mga mommies, importante po aware at knowledgeable tayo ang mga bakuna ng ating mga baby. Kasi meron tayong vaccine nito na supposed to be di binibigay ito sa edad na 1 month and a half hanggang 3 months and a half old. So, kung meron po kayong hindi nabakunahan sa ganyang edad, kailangan mapuntahan po ang health center or yung doktor nyo para mabigyan po ng vaccine. Ito yung mga bakuna na kailangan niyong pagtandaan para mabigyan po ang inyong sanggol. So make sure po, i-check po ang kanilang baby book kung sila ay kumpleto po sa kanilang bakuna. Kaya mga mommies, mahalaga po ang ating pangkalusugan at para din sa ating mga anak, para ito ay maiwasan sa pagkakasakit at syempre bawasan din ang kaugalian na masama sa ating kalusugan. Sa ating next video sa Health Tips, angat ang may alam. Bye!